Alam na. Alam na this. Ano? Tama na yung tungkol kay Fyang Smith. Alam na. Ayan, nandito na tayo, L L I Bus. Uh, seventy-nine oh five para sa pagpapatuloy ng ating pagbablog. Yes, yan. Kaya pala eh. Uh, Lucena Cubao na. Upgraded pa. Dito pa sa upgraded na L L I Bus. Ilan lamang po sa L L I Bus na super, um, super upgraded mga kay free, mga friend. Super upgraded ah. Mula pa kay seventy-nine oh five hanggang kay seventy-nine ten. Alam na. Alam na madlang people yan. Diba? Eh, ah, bigyan natin ng paraan. Guys, guys, mga kaibigan, dito po tayo sa L L I Bus. Ayan, seventy-nine oh five. Kaso nga lang, may ilan, ay, may natutulog pa. Silent-silent muna tayo. Kaya, ah, pagpaumanin po mga kaibigan. Kasi, ah, bibigyan muna natin ng samplings sa turo ng Bible. Diba? May mga samplings na kaso naiwan pa sa bahay, mga kaibigan. Yan, kaya nga, gumawa pa tayo ng paraan. Kaya ano ba pa tayo meron eh? Ano ba ba tayo meron ha? Yan, yan, samahan po natin. Yan, yan si Anthony Sarabia. Yan, um, mga kaibigan, sa mga kaibigan po natin sa L L I, huwag natin kalimutan, bibigyan natin ng panahon yan. Kaya nga, ano pa meron yan? Bigyan natin ng panahon. Yan, sabihin natin kung meron pa tayong panahon, alam na this. Sa ngayon, may mga ilang bus ng L L I, ng JAC Liner, uh, ng P two P schedule. Kaya, ano pang hinihintay ninyo, sakay na kayo. Uh, para sa mga uh, gustong, yan, para sa mga gustong uh, makipag-share sa akin, kaya nga, ayan, dito po tayo sa ating vlog sa L L I Bus seventy-nine oh five. Sino ba naman ang magpapadagdag? Alam mo naman yun eh. Uh, bibigyan mo na natin ng paraan kahit papaano. At of course, bigyan natin ng pagkakataon ng ang makapagpasaya sa ating lahat. Kaya nga tayo ay nandito tayo, kaya nga tayo nagbablog tayo para meron tayo kung uh, magbibigay ng halaga sa ating buhay. At syempre naman, eh, tayo po, uh, bilang Seventh-day Adventist, tayo po ay magbibigay ng uh, kasiyahan, mga kaibigan. Kaya dito po, kaya dito po natin mabibigyan ng panahon. Kaya nga, sino ba talaga ang Adventist na talagang, alam mo na, may mga Adventist na mababait, may mga Adventist na siga, may mga Adventist na medyo hindi naman gaano mabait. May mga Adventist na medyo, alam mo na, Alam mo na, meron ding Adventist na medyo, alam mo, something. Kasi alam na this, kaya nga binibigyan mo na natin ng uh, pagpapahalaga. And of course, tayo ay merong uh, contrary. Meron tayong vision, in vision of spirit. Alam naman natin, dito po sa L L I Bus seven nine oh five. Um, ay, si Kuya Kadavid, saka si Anthony Sarabia. Matatandaan ninyo, si Anthony Sarabia, nakita po natin sa eighteen oh one. Alam na eh. <laughs> Kaya nga, shoutout nga kay Ate Gigi Bondan. Ah, sa, saka sa lahat ng mga kasamahan po natin sa Pathfinder Master Guide Trainee. Mga kaibigan, Metro San Pablo District one. Palayan po tayo ng Pomoy Kapal. Okay, thank you very much sa inyong pagsubaybay sa hashtag AlagangJAC All-Access. Tampok natin sa ka-upgrade lang na L L I bus papuntang Cubao. Upgraded na! Alam na this! Hello guys, nandito po tayo sa South Central Luzon Conference, S C L C Headquarters. Andito po tayo. Katabi po ito. Andito po yan, ha? S C L C. And of course, nandito po ang Veggie Yam. Okay, thank you very much, Veggie Yam, for the feast. Mga kaibigan, yan, napakasarap. Shoutout nga pala kay Kuya Sunny Marasigan, kay Ate Winona Solinap Credo, kay Ma'am kay Ma'am Ireland Kaponpon Gabin, kay Pastor Arnel Gabin, sa lahat ng pastor dito sa Metro San Pablo District one, District two, Pastor Jun Peras, si Pastor Sherwin Panuelas, sa lahat po, lahat ng uh, staff, si Kuya, si Boss C J Marine and JAC Liner, thank you. Kaisa ang L L I Bus Company para sa Harvest twenty twenty-five.